Sa isang malawak na bukirin, may isang batang kalabaw na nagngangalang Kiko. Si Kiko ay hindi tulad ng ibang kalabaw na masayang naglalaro sa putikan. Madalas siyang nakatingala sa langit. Inay, tanong niya isang araw sa kanyang ina, eh pwede rin po bang lumipad ang mga kalabaw? Tumawa ang kanyang ina. Anak, ang mga kalabaw ay para sa lupa. Malakas ang ating mga paa para tumulong sa pagsasaka, hindi para lumipad. Nalungkot si Kiko, pero hindi siya sumuko. Pinangarap niyang marating ang mga ulap na parang malalambot na boolak. Isang hapon, habang nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga, nakita niya si Pipit, isang maliit na ibon. "Pipit, ang sarap sigurong lumipad," sabi ni Kiko. "Sana maranasan ko rin." "Bakit hindi natin subukan?" Masayang huni ni Pipit. "Hindi mo man kayang lumipad, pero pwede kitang isakay sa kwento ko." Pumikit si Kiko. Inilarawan ni Pipit ang lahat. Ang pagaspas ng hangin sa kanyang mga pakpak, ang itsura ng bukirin mula sa itaas, parang isang malaking berdeng kumot. Ang mga bahay na kasing liit lang ng mga butil ng palay. Ang mga ulap na malambot at malamig. Sa bawat salita ni Pipit, pakiramdam ni Kiko ay lumilipad na rin siya. Naramdaman niya ang hangin, nakita niya ang malawak na tanawin, at nahawakan niya ang mga ulap sa kanyang isipan. Nang imulat ni Kiko ang kanyang mga mata, nakangiti na siya. "Salamat, Pipit!" sabi niya. "Hindi ko man nagamit ang mga paa ko para lumipad, pero dahil sa'yo, nakalipad ang pangarap ko!" Mula noon, masaya nang naglalaro si Kiko sa putikan. Alam na niya na hindi man siya makakarating sa ulap, kaya naman niyang abutin ang anumang pangarap sa tulong ng imahinasyon at ng isang mabuting kaibigan.